Balikan ang makulay na buhay ng nag-iisang pambansang baba ng Pilipinas na si Babalu. Noong hindi pa naimbento ang internet at mga cellphone, maituturing na pangunahing libangan ng mga tao ang manood ng palabas, lalo na ang komedya, dahil na rin sa likas na pagiging masiyahin ng mga Pilipino. Hindi mawawala sa isang araw ang pagtitipon-tipon ng bawat miyembro ng pamilya para panuorin ang kanilang paboritong palabas sa telebisyon. Isa nga sa ating mga hinangaan at kinagiliwan ang nag-iisang pambansang baba ng Pilipinas na si Babalu. Pablo Martin Sarmiento sa tunay na buhay, ipinanganak noong June 29, 1942. Binansagan itong Babalu dahil sa taglay na haba ng baba. Siya ay lumaki sa Sampaloc, Manila, kapiling ng kanyang lola, ina at mga kapatid. Noong kanyang kabataan, kumikita siya ng ekstrang pera sa pamamagitan ng pagbubuhat ng gamit at damit ng kanyang tiyuhin na si Panchito Alba, ang tanyag at orihinal sidekick ng King of the Comedy na si Dolphy. Nagsimula naman ang pag-aartista ni Babalu nang ito'y lumabas sa TV show na Buhay Artista noong dekada 60. 2 taon makalipas ay nakasali na rin ito at napanood sa pelikulang The Big Broadcast noong 1962. Ngunit ang husay nito sa pagiging komedyante ay nadiskubre ni Dolphy hanggang sa minana na niya ang papel ng kanyang nasirang tiyuhin na si Panchito bilang sidekick sa mga palabas ni Mang Pidol. Bukod sa kanilang mga pelikula at palabas sa telebisyon, pinagbibidahan din nito ang mga palabas na Home Along the Riles at Okidoki Doc noong 1990s. Nailathala rin ang istorya ng kanyang buhay sa programang Maalaala Mo Kaya noong 2003 at pinamagatan itong Imahe ng Berhen. Tatay Nick at Tong Tatlong Tatay Kong Pakitong-Kitong naman ang kanyang huling dalawang pelikula bago ito tuluyang namaalam. March 1998 noong taningan ang buhay ni Babalu dahil sa sakit na liver cirrhosis, ngunit nilihim niya ito sa lahat, partikular na sa malapit na katrabaho noon nito na si Aga Muhlach na siyang nalaman din naman ng aktor kalaunan. Napagdesisyonan ng mga ito na magpunta sa Michigan, USA para magpasuri sa ibang doktor, ngunit pareho lang ang resulta.
Mayroon lamang 6 na buwan si Babalu para mabuhay at minabuting umuwi na lang ito sa Pilipinas. 2 buwan matapos ang ika-56 na kaarawan nito, binawian ng buhay ang aktor sa kanyang tahanan sa Antipolo City at inilagak ang kanyang mga labi sa Loyola Memorial Park sa Parañaque. Naulila ni Babalu ang asawa nitong si Lalaine Sarmiento at 2 anak. Magpasa hanggang ngayon ay buhay na buhay pa ang ilang mga iconic lines at larawan nito sa internet at siyang patuloy na nagbibigay ngiti at tuwa sa mga Pilipino. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.
Diabetes. Bigyan mo na lang ako ng black coffee. Black coffee, sir? Wala rin ho tayong kape. Ay, naku. Nananahimik ako, inalok mo ako, puro wala pala. Gago.